Ang aga oh. 4 a.m. Oh my God, first time ko to mag-exit. Natatakot ako. Kuwait pa naman. Good luck to me, guys.
Yan guys, nasa Dubai na kami. Sobrang bagal ng bus driver. Parang 20 ano lang, ang like 5:30 umalis na kami pero parang 7 na dito pa rin kami sa Dubai. Punta kami ng airport kasi mag-exit kami. Buhay OFW, hindi ko akalain na mawawalan ako ng trabaho. So, I need to go to exit para hindi ako magkaroon ng fine dito sa UAE. Ganda talaga ng place ng Dubai, no? Ang bagal ng ano, sasakyan. Uuwi na siya. <laughs> Uwing-uwi na siya. Yung 2 months lang siya, pero gusto niya na umuwi. Nagbakasyon lang siya dito.
Kaya, kaya.
Uwi na daw siya, pero nag-ano pa, nag-aksaya pa siya ng 2 months.
Last try.
Ay my God. Medyo malapit na kami. The Frame na. Famous in Dubai also. Habang tumatagal, kinakabahan ako kasi first time ko mag-exit, hindi ko alam kung paano ko gagawin ba, kung ewan ko, natatakot ako pero kailangan tibayan ng loob. Punta ako ng Kuwait. Sana mabilis lang. Ay, hindi ko talaga akalain na mangyayari ito sa life ko na mawawalan ako biglaan ng trabaho. Tas ang hirap humanap ng panibagong work dito sa UAE. Kaya ang hirap talaga ng buhay OFW. Yan na guys, ano na yan, Fly Dubai. Diyan kami sasakay. Alam mo yung sobrang ang lapit-lapit niya na. Tapos yung kaba ko talaga sobrang hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung tutuloy ba ako o hindi. Ewan ko, kinakabahan ako eh, kasi nga natatakot ako. Baka mamaya hindi na ako makabalik papuntang UAE. <laughs> Maiwan ako sa Kuwait. Pero kailangan laban lang. Kaya sobrang hirap ng buhay OFW na lalo na pag hindi mo akalain na biglaan magpo-for good yung mga amo mo. Siyempre isipin mo, wala ka na na may papadala sa Pinas. Ang daming utang ng nanay ko. Hindi ko alam kung paano. Ewan ko ba. Pero kailangan lumaban para sa pamilya. Ang hirap. Pero kung ako papipiliin, kung may ipon lang talaga ako, gusto ko na talaga umuwi ng Pinas. Miss na miss ko na yung mga anak ko.
Yung mga kaibigan ko, kamag-anak ko, pinsan ko. Ewan, emotional. Dito na kami sa Dubai Airport. 8:10 a.m. na dito na kami. Pero ang flight ko 12:45 pa. Kabadong-kabado talaga ako dyan. Kasi nga, syempre first time, wala talaga akong alam. Tapos pag ano ka, exit, ikaw yung may machine para sa mga mag-exit. Ikaw na yung mag-aayos ng flight mo. Kaya ang pinili ko talaga sa may window para makita ko yung view. Ay naku, kabado talaga ako dyan. Kasi nga, hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Syempre, first time ko mag-exit. Pero dahil sa mga nakilala ko, tinulungan nila ako kung paano.
Nakaganon na, pero video to, video guys.
Kumusta ang experience? <laughs>
Uwing-uwi na siya.
Uy, bakit ako marati?
Ito to, first time tong dalawang to, pero parang wala lang sa kanila. Lalo tumagaling to sa ano. Kaya, ipasok nyo na po to.
Please po. Please na po to.
Yan, tatlo kami dyan, siksikan, pero dalawa lang dapat yung seat. Pero syempre, mabait kasi sila, kaya yan, nagsiksikan kami. Yan si Nanay Christy. Dapat uwi na siya kasi kinasal yung anak niya dito. Pero dahil nagustuhan niya sa Dubai, nag-exit siya ulit para mag-stay ulit dito sa UAE. So ayun si Ganda, si Jane, taga Davao. Ang bait din yan, si Ganda, tawan-tawan. Ang dami namin napagkwentuhan dyan. Kaya habang naghihintay, hindi boring kasi may kausap kang mga kabayan na mababait. Ang bilis, may ano na agad. Sa bus na kami. Ewan ko, kabado talaga ako dyan. Kasi nga, hindi ko alam kung paano ba, kung anong gagawin namin pagdating namin sa Kuwait. Mag-stay pa ba kami doon? Pero ang alam ko, sasakay agad din kami pagdating sa Kuwait. Yan, nasa ano na kami, airplane, Fly Dubai. Yan yung mga sinasakyan ng mga mag-e-exit. Sobrang daming ano, ang dami pala namin. Hindi ko akalain na akala ko solo lang ako dito mag-e-exit. Pero madami kami, kaya enjoy lang. Tapos sakto pa yung mga nakausap ko, mababait. Kasi nga minsan may mga kabayan talaga na iba na yung level. Hindi mabait. Yan, waiting na lang kami dyan para mag-fly papuntang Kuwait. O, di ba? Ang astig ko, magkatabi pa rin kami ni Ate Christy.
Pero siya easy-easy lang. Ako patawa-tawa dyan pero takot na takot na ako kasi nga, ewan ko, ako yung ano, takot sa ano, sa heights. Pero, oh my God, 'di ba? Face your fears, sabi nga. For the go, for the go. Ayun, takot na takot ako dyan. Naka-smile pero takot na takot talaga ako. <laughs> Yan na. <laughs> Na-under na siya pero ay nako, takot na takot ako kasi nga, oh my God, ito na naman tayo. Yung magsakay na naman ng airplane. Ewan ko, takot talaga ako sa heights. Pero ganun nga, kailangan labanan ng takot. Kaya go, go, go. Habang umaandar nga yan, ang dami pumapasok sa isip ko, bakit kailangan mangyari sa akin to, na ba't kailangan ko mag-exit? Diba dapat hindi. Kung mag-exit man, gusto ko pag sasakay ako ng airplane yung papuntang Pinas ba para umuwi, para magbakasyon, para makasama yung pamilya. Pero ngayon, kailangan mo mag-exit para hindi ka magkaroon ng fine dito sa UAE. Ay, ang sakit sa ano, sa dibdib niyan. <laughs> Pero go lang. Sakit sa dibdib pero naka-video. Ang ganda dyan, guys. Lalo pag ano, yung nasa pinakataas ka na, pero kita mo pa rin yung Burj Khalifa. Grabe, ang taas niya. Ayun o, yung sa pinakadulo. Hindi niyo makita, guys. Hey, char. Ang ganda ng view, pero takot pa rin yan, guys. Sobrang ganda dyan, oh. Parang ano lang, nasa langit. Langit, langit naman talaga yun, oh. Kitang-kita nyo yung pinakadulo dun, oh. Burj Khalifa yun, oh. Kitang-kita pa rin, nasa pinakataas ka na. Bahala na lang kayo, hanapin nyo dyan yung ano, <laughs> Burj Khalifa. Pero, ang ganda talaga niya. Yan, medyo nahimasmasan na yung takot ko dyan kasi nga, ang ganda na ng view niya eh. O, diba? Tinititigan ko na lang. Ang ganda ng view. Parang 1 and 30 minutes lang yata ang flight papuntang Dubai to Kuwait. Sobrang lapit lang, kaya hindi ka talaga makakatulog. Manood ka na lang ng view sa labas. <laughs> Diba? Sobrang hirap ng buhay OFW. Hindi mo talaga akalain yung mangyayari sa'yo na mawawalan ka ng trabaho. Bigla. Hindi, tapos hindi ka makahanap ng trabaho. So, kailangan mo mag-exit para hindi ka magkaroon ng fine dito sa UAE. Ayan, nasa Kuwait na kami. Sobrang lapit lang, di ba, guys? Pero natatakot ako kung anong pwede mangyari pagdating mo dyan sa airport.
Pero may kasabay naman akong mga kaibigan kaya okay lang. Tsaka sobrang dami naming mga kabayan talaga na nag-exit. Kaya masaya. Madaming mababait na nakilala. Pero guys, marami rin kasing ano, mga porket nasa abroad, medyo nagbabago na ba? Lalo yung medyo akala nila ang taas na nila. Pero thanks God kasi nga halos lahat naman ng nakausap ko na kabayan, sobrang babait nila. Puro first time din nila. Pero meron iba, every 3 months talaga nag-e-exit sila. O diba, ang hirap. Pero sana talaga pagkatapos ng exit na to, magkaroon na talaga ako ng trabaho. Kasi ang daming naghihintay sa Pinas. Tapos yung mga anak ko, kawawa. Ang hirap. Kung pwede lang talagang humingi ng tulong sa gobyerno talaga. Gusto ko na umuwi ng Pinas para makasama ko na lang yung mga anak ko. Pero hindi, kailangan. Single mom kasi kaya kailangan lumaban para sa future nila. Pero kung alam nyo lang pinagdadaanan ko ngayon guys, hindi ko alam kung paano, anong gagawin ko. Ano ko, nagiging emotional na naman ako. Sobrang emotional ko ngayon talaga. Iniiyak ko na lang lahat. Pero hindi ko pinapakita social media yung pinagdadaanan ko. Kasi ayokong makita ng mga anak ko yung nangyayari sa akin dito sa abroad. Kaya kahit di ko na kaya, kailangan kayanin. Oh my God, ayokong mag-voice ano ng ano, naiyak. Kaya sana yung first exit ko, sana last exit na. Sana magkaroon na ulit ako ng trabaho. Kasi kailangan eh. Ako lang yung inaasahan ng nanay at tatay ko. Lalo-lalo na yung mga anak ko. Ang hirap. Sana magkatrabaho na ako yung medyo okay yung sahod para makabayad sa mga utang. Oy, hindi lahat ng nasa abroad ha, mayaman. Naku, ako mayaman talaga ako sa resibo. Sa utang, sobra. Ang hirap. Yan, Kuwait na yan. Sobrang layo sa ano, sa Dubai. I mean, yung ano ba, yung place. Ganyan lang siya pagdating mo ng airport.
Puro tangke lang. Tangke ba yan? Sobrang ang bilis. Parang umupo ka lang ng 30 minutes. Papunta dyan. Kuwait. Nandiyan yung pinsan ko. Dapat pala chinat ko siya, char. Hindi naman yung makakalabas eh. O yan, napuntahan ko na yung Kuwait. Ayan na siya. Bababa na siya papuntang Kuwait. <laughs> Slow motion. Ayan. Ang bilis lang siya. Hindi ko alam kung anong gagawin namin pagdating doon. Kung paano ba kami babalik. <laughs> Char. Ayan na, malapit na. Ang sakit sa dibdib niya yan. Nakababa din. Thanks God. Kabado talaga ako dyan eh. Sign of the cross talaga ako dyan. Takot kasi ako sumakay ng airplane. <laughs> Yun talaga. Takot pero laging nasakay ng airplane. Yan. Ang bilis. Ay nako. Ang buhay nga naman. Hindi ko alam kung paano makakasurvive. Gusto ko nang umuwi ng Pinas. Miss na miss ko na ang Pinas talaga. Sobra. 5 years na ulit ako hindi nakakauwi. Parang kailangan ko pa rin ng 5 years. Bawal umuwi ng walang ipon. Kailangan mabayaran muna lahat ng utang. Wala bang magpapahiram sa akin dyan? Mga 500K. Bayad lahat ng utang sa Pinas. Dapat meron kasi dito sa UAE, OFW loan, yung legit ba? Kawawa yung mga naloko ng mga kabayan sa Pinas na kailangan nga namin ng pera. Tapos, in-scam nyo pa. Sana mahuli yan mga yan eh, nag-scam. Kawawa. Hindi nyo alam kung anong buhay namin dito.
Yung kadarating mo lang, babalik na ulit kami. <laughs>
May boarding pass pala ako pabit-bit.
Diba? <laughs> Galing Kuwait. Kuwait, ilang ano lang.
Grabe namang lamig dito.
Parang 5 minutes lang kami sa loob ng Kuwait airport. Tas balik ulit kami. Parang mas matagal pa yung hinintay namin sa airplane niya. Parang, oo nga, parang 30 minutes kami naghintay dyan. Tapos flight ulit kami sa Dubai. Ang hirap. Ang sakit sa ulo niyan guys. Walang kain. Simula 4 a.m. until 2. Wala pa rin kain. Mabilis lang pala siya guys mag-exit. Akala ko noon nakakatakot. Pero hindi. Mabilis lang siya.
Sobrang ano lang, sobrang gutom ko lang talaga. 3 a.m. until, anong oras na ba yan? 3:30 p.m. Wala pa rin akong kain, water lang. Kasi nga, nakakatakot kumain ba? Pa mahilo ka, tapos masuka ka na lang, yak kadiri. Char lang. Sobrang labo naman nung ano. Hindi nila nilinis yung ano guys, yung window. <laughs> Char. Ang bilis. 5 minutes lang kami sa ano, Kuwait. Tapos yan, flight na ulit kami. Pabalik. Pabalik ng UAE. Sana pagbalik ko doon na meron na akong ano, visa ulit for 2 months. Sana yung 2 months na yun makahanap na ako ng trabaho. Yung okay. Sana. Ay nako. Ang hirap ng buhay OFW talaga sobra. Tas wala kang ipon. Ayan ang pinakamahirap, wala kang ipon. Ang kailangan mong makasurvive. Wala talaga ako kahit ano dyan. Lahat kasi pinapadala ko sa Pinas. Pero kulang pa rin. Yung nasa abroad ka na pero parang mas lalong lumala. Lalong dumami yung problema. Swertihan lang talaga makakuha ng trabaho na maayos. Ayan na, Fly Dubai. Thank you sa Fly Dubai. Safe kaming nakabalik ng Dubai. Yan, nasa Dubai na ulit kami. Tapos pagdating namin dyan, dumating agad yung visa ko for 2 months. Sana mag-work na ako, guys. Yan nga pala, pagdating ko niya sa Dubai, hindi ko alam kung paano <laughs> bumalik ng Abu Dhabi. Thank you kay Ate Jinky. Sobra talaga. Kasi tinulungan niya ako paano makabalik ng Abu Dhabi. Diyos ko Lord, ang tagal ko na dito pero hindi talaga ako marunong magtanong. Mahiyain pa rin ako. Kaya yun, thank you talaga Ate Jinky. I love you.